Ayun Paps, nagkasya Paps, nagkasya. <laughs> Nagkasya. Ayun lang, kasi malaki pala ang butas dito. Good morning mga Paps. Yung helmet ko Paps, binigay ko to sa customer, okay naman, kumplito. Pagbalik Paps, oh, wala na yung tornilyo. Ah, <clears throat> bali ito na lang yung naiwan dito. Basag na nga rin to eh. Wala na oh. Wala yung ganito. Hindi ko alam kung nalaglag niya o kasi binigay ko sa kanya, kumpleto pa naman to eh. <clears throat> Pagbalik sa akin, ganito na. So wala na akong magawa. <laughs> So ganito na lang gagawin natin ito, technique. Para tuloy-tuloy pa rin ang biyahe natin, may balik to. Uh, gawa na lang natin to ng paraan uli. So ang gagawin ko, babalik natin siya dito. Ang problema, tornilyo. Ayan, oh, dapat oh. Problema tornilyo, so hanap tayo ng tornilyo. Hanap tayo ng tornilyo ngayon. Saan tayo maghanap ng tornilyo? Eh? Ngayon Paps, dito sa motor natin, hahanap tayo ng tornilyo. So sa madali lang matanggal siguro. <clears throat> So ito siguro, baka kasya ito. Kaya ito na lang. So tanggalin natin. O kaya ito. Tigas. Gamitan natin ng susi. Ito, may susi tayo. Ano natin kung umikot. Ayun Paps, umikot. Ay, umikot. Tatanggal natin yan. Lawagan natin. Ayan, lumuwag na. Sana matanggal to. Sana magkasya to, magkasya. Try lang natin kung kakasya to. Para makabiyahe tayo. Wala tayong bigay sa ano eh, sa pasahero natin. Ayan Paps, natanggal Paps. So ayan oh. So ayan, tanggalin natin. Tanggal na oh. Ano siya Paps, tatanggal natin oh. So tatanggalin natin to. Itatabi lang natin to. Tapos tabi natin muna yung ano, kasi pwede natin ibalik yan pag bibilhan natin to ng tornilyo. So ayan oh. Lagay natin dito.
Bakit nag-cry? Hello.
Ay, Caleb. Ay, wow, pogi naman ni Caleb.
Ayan.
<laughs> Hi, Caleb.
Sana magkasya.
Baby, oh, dito, baby brother.
Ayun Paps, nagkasya Paps, nagkasya. <laughs> Nagkasya. Ayun lang, kasi malaki pala ang butas dito. Kailangan natin ng washer. Washer. Sana may makita akong washer dito. Hanap muna tayo ng washer. Kailangan natin ng ano, maliit, may pangharang. Naku, wala. Ito kaya sa kabila. Ayun, may nakita akong washer maliit. Sana magkasya ito. Ayun, dalawa pa nga washer ko dito pala. Ayun, oh, may dalawang washer pa ako dito. So itong mas maliit ang kukunin ko. Yan. Hirap makuha. Ayun, may isa pa akong extra dun. Ayun, oh. Mayroon pang isa. Dalawa, ayan, oh. So ayan, kasya siguro to. Ah, ito Paps, yung nakuha nating washer, sana magkasya to dito. Lagay natin to. Ayan. Sakto lang. Tamang-tama, siniswerte talaga tayo. So, lagay na natin para may, ano yan, sakto. Sakto rin yung bilog. O, ayan na Paps, oh. Ayan. Higpitan din natin para di malaglag na uli. May panghigpit tayo, susi. O, ha? O, ayan. O, o. O, di may <clears throat> may papagamit na naman tayo sa ating ano, pasahero. O, di ba? Ganun lang mga teknik. Sana lang. O, dapat pala punuin ko to. Oh. Sa dalawa, tatlo. Para pag may nalalaglag na tornilyo sa helmet ko, <laughs> dito na pala kukuha. Sakto lang palang sukat nito eh. Oh. Mga paps. Ayos na mga paps. Solve ang problema ko sa helmet.